Siyempre, iisipin mo una, ah, ano, ano ba yung susuotin kong damit? Yung damit na susuotin mo, dapat komportable ka.
Okey.
Okay? Isa pa, siguro idadagdag ko na rin, no? Dapat pag nag-isip ka na isusuot mo, gabi pa lang isukat nyo na po. Isukat mo na. Kasi baka kinabukasan, ay, ang taba ko, ang pangit ko tingnan. Ay, uh, wala ka na sa kondisyon nun, di ba? Mag-iisip ka na naman ng ibang susuotin mo.
Oo.
Tingnan mo, bagay ba? Mas maganda pa? Kasi iba yung pakiramdam ng komportable ako sa suot ko. Nakakadagdag ng confidence level yun. So, titingnan mo, pagkatapos, ako, gusto ko malaman nila na yung sapatos mo ba hindi masakit pag naglalakad ka? Kasi pag yung impact na tina- tinatawag mo, pagdating mo doon, sakit ng paa ko, ang sakit ng paa ko.
Mm. Hmm.
Di, makikita nila yun eh. So, hindi ka nakangiti, hindi ka na, kasama po yun at saka po yung makeup na tinatawag.
Oo.
Hindi po kaartehan yung maglagay ka ng makeup. Kasi yung iba pag sinasabi nila, ay makeup, hindi ako sanay nagme-makeup.
Mm.
Maarte yan, ganito yan, ganito. Kailangan po yun kasi nakakadagdag din ng confidence. Hindi naman sobrang kapal o sobrang ano, kailangan importante na maayos ka. Tsaka yung paglalakad. Importante po yung pag naglakad ka, diretso ka. Ay, siyempre kasi kung kuba ka, anong tingin nila sa'yo?
Oo.
Mm.
Naka, naka, ay, hindi siya confident, hindi siya bagay.
Mm. Mm.
Oo.
So, lahat noon, nung glassing preparation na physical, yun muna mauuna.
So ma'am, 'pag kunyari nakaupong ganyan,
Ayan na, nakaupo
Mm-mm.
ano dapat ang stance 'pag, ah, ini-interview ka ng ano?
na. Ayan na. Oo.
Kailangan po diretso.
Mm.
Diretso pa rin.
Diretso katawan, oo.
At hindi ka pwedeng half-seated, ah, hindi ka pwedeng nakaganyan.
Eh, aw nak may gumagawa niyan?
Hindi ka pwede, di ba? Di ba minsan, o, o, o kaya yung parang dahil komportable sa upuan, di ba?
May gumagawa ba niyan nakaganyan? Oh.
Oo.
Parang, oh, hindi
Ah.
Oo, 'wag
<laughs> Hindi
pwede.
gano'n, parang boss parang
Hindi
pwede.
boss ang dating,
pwede. Kaya,
So you have to s ano, ah, be seated sa edge ng seat na
mm.
sa edge ng seat, yung half-seated ka, para mapilitan ka, di ba?
medyo oo, half seated. Oo.
Mapipilitan kang diretsuhin mo yung likod mo.
Yeah, oh, diretso, oo, tama.
Oo.
Yung dating mo lang na yon, makikita na nila, ay, may plus
May plus points na
Interested.
point ka na.
agad yun.
So, importante rin yung pag, at saka yung pag-upo.
Oo, oo.
Yung pag-upo.
Yan, sige ma'am, paano ba 'pag babae at 'pag lalaki? Oh.
<laughs> Kaya lang di nakikita dito, no?
Ay oo nga, oo, yung cross legs,
Nakikita, eh.
<laughs> Nag-cross legs, dapat maganda yung, siyempre sa babae, dapat hindi nakikita, natatakpan, tapos yung legs mo medyo nakaside, di
paano ba? Oo.
Pagilid ng konti,
ba?
Oo.
ah.
Para sexy ka tingnan, di ba?
Oo, oo.
Kasama yun. Sa lalaki naman, komportable ka nakaupong, yung nandito yung hita mo.
Oo. Pwede ba mag-de-kwatro 'pag lalaki, hindi?
<laughs> Kasi ang dating nun, ano eh, no?
Hindi yata.
Mayabang? Ah,
Mayabang pag
Oo.
so hindi, oh, okey.
dekotra. At importante din na dapat marinig mo at maintindihan yung tinatanong sa'yo.
Mm. Ayun na, focus.
Diba? Focus, very good, concentration.
Mm, oo.
Kasi baka yung sa sobrang nervous mo, ikot-ikot ka, ano nga ba sinasabi?
Okey.
Ano, hindi mo naintindihan.
Ah, oo nga.
So ang sagot mo, taliwas doon sa, sa yung sa tinatanong ng, ng employer.
Mm.
At isa pang dapat kong parati ko sinasabi is, dapat yung volume, yung lakas ng boses mo.
Yeah,
Importante yun eh. Baka nagsasalita ko, I'm so, ano, hindi, ano daw?
Oo, oo.
Hindi niya marinig, hindi niya maintindihan. So, anong gagawin ng nag-interview sa'yo? Ah, next.
Ayun na. Wag din
Kasi,
Ah.
pasigaw. Wag din yung parang
di ba?
Oo.
sobrang lakas naman ng boses, parang sinisigawan mo rin
<laughs> Wag naman.
Wag naman, 'no.
nag-i-interview sa'yo. I am Julius Babao.
<laughs>
I'm confident. <laughs> Mata-turn off din yung nag-i-interview.
Yeah, turn off din naman yun.
Oh. So, timpla-timpla lang.
Oo, titimplahin mo lang.
Timpla-timpla. Okay.
Kasi ang importante talaga makita, at saka yung sinasabi nating eye contact, no? Pag kinakausap natin sila, hindi ka pwede nagsasalita kung saan-saan ka tumitingin, kung saan-saan ka.
Eye contact. <laughs> May ganyan ba?
Uh, meron ganun.
May ganyan. Ah.
Na, minsan naman talaga hindi natin ma-blame totally kasi nininervyos yung mga yan eh.
Ninenerbiyos, eh, oo.
Ninenerbyos, tama. Ninenerbyos eh.
Yung, yung nervyos talaga ang
Anong anong anong
Ayun nga, paano ba
nakakapag sa kanila eh.
tips oo, yun.
tanggalin ang nerbyos?
Anong pwede
Yun
<clears throat>
mong tips na ibigay ma'am para ma-
yun.
Mm-mm.
mabawasan yung kaba?
Yung nerbyos, oo, ma'am.
Unang-una, preparasyon talaga.
Oo.
Preparasyon talaga. Na alam mo, kunyari, mag, mag, nandoon ka, alam mo mag-apply ka, kunyari lang sa isang production or T V five, kung
Mm,
Mm.
mag-apply ka,
oo.
Mm.
magbasa ka. Ano ba ang T V five?
Mm.
Ano bang ginagawa ng T V five?
Hmm. Hmm.
You know, ano ba yung trabaho?
Mm, mm.
Sino? Tao? Papano? Para pag tinanong ka, nag-a-apply ka sa akin, alam mo ba?
Oh.
Alam mo ba kung sino ang T V five? Mm, siyempre, di ba? Hindi ka man lang nag-research, eh bakit ka mag-a-apply sa akin?
Oo, oo. Oo.
Alam mo ba itong trabahong to is ganito, ganito? Ah, o hindi mo rin alam.
Oo, oo.
<laughs> Nag-apply ka pa, oo.
<laughs> Di ba, no, nawawala yung credibility mo. So, importante
Oo.
Ayun.
preparasyon, number one.
Kasi minsan ma'am 'di ba technical yung mga hinahanap na trabaho, eh.
Yes.
Eh, hindi mo
Mm-mm.
Oh.
naman alam kung ano yun. So, nag-try ka lang,
<laughs>
Correct.
'di ba? Baka sakali, 'di ba?
Correct. Kaya importante din nung nagtatanong tayo.
Nagtatanong, nagre-research 'no?
Ah, so hindi masama na yung applicant magtatanong din sa nag-interview.
Nagre-research. Mm-mm.
Hindi
Hindi. Ah,
Hindi, sa ibang
naman masama yun.
pwede naman yun bandang huli, kunyari.
tao.
Bandang huli.
Maghanda ka na.
Pero yung paghahanda, talaga magtatanong ka, uy, may kaki- mag-a-apply ako sa T V five, may kakilala ka ba?
Oo. Oo.
Paano daw ba sa production?
Oo, oo.
Oo.
Kung wala kang kakilala, naku, nandyan naman ang internet. Ang dali-dali namang
Oo nga, tama. Sa panahon ngayon, oo.
Oo, oo.
mag-research, magtingin, ganito.
Yeah. Yeah.
Kasi dapat may bala ka. Pag tinanong ka nila, bakit gusto mo?
Mm, mm.
Yan na.
Yung, at bakit gusto mo rito yung trabaho? Alam mo ba, nakamukha yung sinasabi ni Julius dito, eh P A, utusan ka, ganito ka, pero ang ganda ng
Yeah, yeah.
Mm.
title na,
Oo, ang ganda ng title, oo.
Oo, personal at the, uh,
di ba?
Kaya nga sabi ko, "Uy, may opening,
production assistant. Oo.
Ang, ba, tapos, ang T V five, oh, ang
apply agad."
Oo, oo.
ganda.
Oo.
Alam mo bang magtitimpla ka ng kape? <laughs> Di ba?
<laughs> Yung mga gano'n 'no?
Baka pagpasok, magtitimpla ako ng kape.
Oo.
Ano, hindi ako nag-aral para magtimpla ng kape.
Uh-huh.
Parang ganon, di ba?
Oo, gano'n nga naramdaman ko nung una, pero siyempre in-embrace ko yun, eh.
Mm.
Because I wanted to
Yun, yun ang
Oo.
learn.
importante.
Yeah, tama.
Oo,
You
Wanted to learn.
wanted to
Yeah.
wanted to,
learn.
Tama, tama.
yan, dyan magkakaiba yung attitude.
Mm, mm.
Yes.
Yung attitude na sinasabi natin.
Yun.
Oo, oo.
Kasi pag attitude mo talaga is, ah, mahirapan ako, hindi naman ako ganito, hindi ako para dito.
Oo.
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 Ah, Yung ego mo na
Ay.
Oo.
yun eh, parang yun ang taas ng pride ko, nasasaktan ako, ito lang trabaho ko, hindi ko
Oo.
Oo, oo, oo.
natatanggapin, wag na.
Oo.
Talagang nag-uumpisa tayo sa hirap eh.
Mm, mm, mm.
Doon ka talaga yung parang pinaka-training ground mo, yun.
Oo.
Yeah.
Importante po attitude kahit sa anong bagay,
Mm.
Yeah.
lalo na, tsaka yung positive mindset na pagpunta mo sa kanila, ang luwang ng
Oo, naka nakangiti.
Oo.
Na
nakangiti. Kasama yan sa ano, yung pagngiti, no?
Oo. Paano ma'am kung ano, namamawis sa nerbiyos?
Ayan na, ayan na ma'am, tama yung parang basa yung
Ano mga dapat dalhin?
Mm, yeah,
kilikili kasi
Oo.
oo.
namamawis may mga gano'n, 'di ba?
Mamamas, oo.
So, paano yun?
Oh, wala, ah, actually, <chuckles> kung
Dala kang panyo, 'di ba?
Hindi, 'wag kang magsuot ng halata ang basa mo sa
talagang pa, yes,
Oo,
kilikili.
number,
<laughs>
oo.
alam mo, alam mo kasi dapat kung ano yung damit na medyo ano ka.
Yes, na hindi
Oo.
Hindi ka, siguro isang magandang puntos dyan yung bago ka pumasok, inhale, exhale.
halata na oo. Hmm. Ayun, breathing exercise.
Mm.
Breathing, di ba?
Inhale, tama,
Inhale, exhale.
Mm.
exhale.
To, isang ganun lang. Para may, pagpasok mo doon, oh, medyo handa ka na ng konti.
Magyo-yoga at meditate ka muna.
Oo, oo.
Na, kasi po yung kaba, parati naman nandyan yan eh.
Yeah. Yeah.
Oo.
Hindi yan mawawala yung kaba.
Oo.
Kaya lang minsan importante yung kaba. Kasi yun ang magpapaano sa atin na
Adrenaline rush
Tama,
adrenaline.
'yan, 'di ba, ma'am?
tama.
Yun yung adrenaline.
So, dapat malinis ang kuko 'no, ma'am?
Yan na yan. Ay, nako.
Kasi baka tingnan agad ni boss yun, yung
Yes, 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 yes.
Importante
Oo,
kuko mo.
yon.
titignan niya hindi alam,
Importante yon.
Oo, at
wa
Malinis.
medyo 'pag may amoy ka 'no, kailangan
<laughs>
Ay oo,
mag-toothbrush ka,
Correct.
paano yun yung body odor, bad breath, 'di ba?
'no? Mag-perfume ka sa katawan.
Yes.
Oo nga.
Yes. Yung tinatawag nating hygiene.
Oo, importante
Hygiene, correct,
Hygiene.
yun.
correct, correct, correct.
Titingnan mo. Kasi sa atin, kuko importante rin.
Oo, oo.
Titing, lalo na yung mga babaeng uh, kapiraso na lang yung nail polish.
Oo.
Oo, <laughs> dapat pulang-pula.
<laughs> Nasa gitna na lang, di ba?
Oo.
<chuckles> Okey.
O kunyari, mga lalaki ang haba, isa sa daliri nila, mahaba ang kuko.
Mahaba ta's madumi pa.
Oo, oo.
O basta marumi pa, mga ganon.
<laughs> Nakalimutan yung kuko.
Oo, dapat yung mga gano'n
Oo.
Yes,
Dapat ay ayos
iko-consider.
yes, yes.
din yung, yung syempre yung physical, use of face,
Oo, oo.
Yung buhok, yeah,
well-shaven, yung
Oo,
yeah, yeah, yeah.
buhok, yung
oo.
Kasi once lang 'yan, eh.
titingnan mo. Correct.
Once ka lang papasok dun for that job interview.
Yes. Yes.